Nakatingin sa Bituin. Di naman panay dilim ang gabing walang buwan, pagkat maraming bituin akong nakikita noon. Paglakad sa lansangan, nakatingin sa bituin. Mga hiyas sa langit, ika nga, nagkikislapan. Wala na isang pangit, wala akong makita. Paglakad sa lansangan, nakatingin sa bituin. Di ko tuloy napansin ang dinadaanan, kalsadang walang ningning, pagkat talagang abala, paglakad sa lansangan, nakatingin sa bituin. Nasalpok ko tuloy, nasalpok ng isang paa, ang isang tambak ng taing kalabaw sa daan. Paglakad sa lansangan, nakatingin sa bituin. Santambak na kumalat sa kalsada't paa ko, paalala ng lupa na paay nakatapak, paglakad sa lansangan, nakatingin sa bituin.